Grabe guys, dito may na, may na ano kami. May nakita kami malaking gagamba rito. Dito sa loob ng ginagawa namin sa construction, sa condo. Laki ng gagamba nakita namin eh, nabitag, hindi siya makawala. Grabe guys, pag nakita nyo, tingnan nyo. Hintay ko lang yung mga kasama ko eh. Grabe guys, laki. Pag nakita nyo. Tara, punta natin naron. Kawawa, hindi makaalis eh. Tara. Narito siya eh. Grabe, laki. Tara lang. Yan, narito siya guys oh. Saan ba? Narito pala. Ito sa kwarto. Ayun, ayun oh. Guys, dito. Ito na, ayun, yun, nananakbo. Tumakbo eh! Takbo! Yun. Ito, ito, ito na, ito na oh. Yun. Kawala. Ay, bumalik na naman siya. Kaya nabitag na naman siya. Malas na talaga. Ito guys, oh. Grabe, laki nito. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaking gagamba. Sa kayang galing ano to. Ito guys, sa tingnan niya, laki oh. Ayun oh. Oh. Sa ngipin, nakangiti pa. Grabe naman gagamba to, ang laki. Ano kayang klaseng gagamba to? Ano kayang klaseng gagamba to? Sa kaya galing to? Ayun oh. Grabe. Grabe, laki. Ba laki? Laki no? Grabe laki ng gagamba na yun. Hindi lang ako nakakita ng ganun.